Sa hilagang bahagi ng Antique matatagpuan ang isang kalsada na may matataas na elevation at palikong-likong bahagi kung saan matatagpuan ang magagandang tanawin tulad ng matataas na kabundukan at berdeng kagubatan. Ito ang Pandan to Ibajay Road o mas kilala bilang Pandan Ecotourism Road. Ito ay may habang mahigit 3 kilometers na nagkokonekta sa pitong liblib na barangay ng Pandan Antique katulad ng Barangay Perfecta, Badiangan, Santa Ana, San Joaquin, Napud, Aracay at Maadyos. Ang kabuuang pondo nito ay umabot na mahigit 118 million pesos. Itinaguyod ang proyektong ito para pabilisin ang biyahe mula isang oras ay magiging 5 minuto na lang. Di lang ito ginawa para pabilisin ang biyahe, kundi upang pataasin ang turismo at paunlarin ang ekonomiya ng buong Pandan Antique. At sa videong ito, mula Sibalom Antique, ay papasadahan natin ang bagong ginagawang kalsada dito sa Pandan. Ito ang Pandan to Ibajay Road.
So ayan mga padi, narating na natin ang tinatawag nilang Pandan to Ibajay Road. No? Ito yung bagong access road dito sa may Pandan at tatagos ito sa may bayan ng San Jose dito sa may Ibajay. No? At malaking tulong ito para sa mga local dito at pag-transfer ng kanilang mga produkto papunta ng Ibajay. No?
Ililibot ko kayo at ipapakita kung ano ang status, ano-ano ang makikita at ano ang ma-experience natin sa kalsadang ito. Sana'y samahan niyo akong muli sa isa namang solo riding adventure dito sa Pandan Antique. Kaya tara, umpisahan na natin ang ating biyahe.
Ay, grabe ang daan dito. Di siya plain. Pag ano, no? Delikado to mga padi. Prone pala to sa landslide. Dami palang mga bundok dito na ayusin. Yun, no? Na-landslide na nga, oh. Good morning mga padi, dito tayo ngayon sa may Sebaste Antique. For today's video, pupunta tayo ngayon ng Pandan Antique at explore natin yung mga ginagawang kalsada doon, magandang tanawin at magandang kalsadahan doon sa parte ng Pandan, no? At meron tayong 14 kilometers mula dito sa may Sebaste Antique papunta ng Pandan at sa ating destinasyon, no? Meron tayong 18 minutes na biyahe. So ayan mga padi, at samahan niyo ulit ako sa ating panibagong solo riding adventure dito sa Pandan Antique. Let's go!
So ayun, meron tayong 20 minutes, 18 minutes yung biyahe natin, pero pagay natin mga 20 to 30 minutes kasi bundok na parte yon ng Pandan. So ayun, at solo riding na naman tayo mga padi. <laughs> Panibagong solo riding na naman. At yung explore natin yung bagong ginagawang kalsada dito sa may Pandan. At mamaya papakita ko sa inyo kung ano ang mga kalsadahan na bago dyan at mga ginagawang kalsada, no? So para ma-update din kayo sa mga kalsada dyan sa Pandan. Mayroon palang mga tagusan dyan sa Pandan guys. May mga daan din na tagusan. So ngayon na natin may feature yung Pandan. First time natin ma-explore yung Pandan Antique. So samahan nyo ulit ako mga buddy. Panibagong adventure na naman to. <laughs> Matagal-tagal na tayo hindi nakapag solo ride, no? More tayo sa camping yung mga nakaraang episode natin. So ngayon naman, so solo naman tayo. Mamaiba naman. So dito na tayo sa may bayan ng Sebaste. At maya-maya lang eh makarating na tayo sa may bayan ng Pandan. Maliit lang kasi yung bayan ng Sebaste. Maikli lang siya. Siya yung pinakamaikling bayan dito sa Antique, yung Sebaste. Kaya konti na lang ay mararating na natin tong Pandan Antique. So panibagong exploration naman to sa mga daan dito sa Antique at sa Pandan, no? So nakita nyo naman guys yung karga natin sa likod. Dami yung karga natin. <laughs> So didiretso tayo ng Libertad pagtapos ng vlog natin dito. Didiretso tayo ng Libertad at magka-camping tayo. May tayong dala sa likod natin. So ito, unahin ko muna to at papakita sa inyo kung ano ba kaganda ang mga lugar dyan sa may Pandan Antique at mga bagong kalsada dyan, no? So time check, 11 ng tanghali, no? Mainit pa yung araw. At mga alas 8, mga 8 kasi ako naka-take off dun sa may Sibalom Antique. So nag chill ride na muna ako dito, hindi ako nang mamadali kasi doon naman tayo mag-overnight sa bayan ng kaibigan natin sa may Pandan. So para makondisyon naman katawan natin, no? Kasi mabuti ng kompleto yung tulog natin. So ayun mga padi, samahan niyo ulit ako sa ating adventure dito sa Pandan Antique. So yun, makita nyo ulit yung mga magandang tanawin dito sa may Pandan. Minsan lang tayo makapunta ng Pandan at mag-explore. So lubos-lubusin na natin to, no? So yun, samahan nyo ulit ako mga padi. Tara, let's go. So malapit-lapit na tayo guys. Meron na tayong 12 minutes. Ganda ng mga palayan dito sa kaliwa natin, no?
Wow, ganda ng mga kabundukan dito. May habong yung kahoy dito. Wow. Sana maprotektahan nila itong lugar na to. Grabe, oh. Green na green. Grabe yung ano dito, no? Yung mga palayan sa tabi lang ng dagat. May mga palayan pa. Medyo mainit yung panahon ngayon. <laughs> Mabuti na to kaysa sa maulanin tayo. Mas mabuti to. At sana wag tayong ulanin doon sa taas kasi maputik doon. <coughs> Hindi pa ng semento yun. Rough road pa yun eh. Kaya medyo maputik yun kapag nabasa ng ulan. Tugbong Festival. Tugbong Festival pala ang tawag dito sa Pandan. Pandan Fire Station. Ito guys, malapit-lapit na tayo sa bayan ng Pandan. So, kakanan tayo, papasok ng Barangay Talisay. So, malamang short video na to mga padi, pero at least napapakita ko sa inyo yung mga dadaanan natin. At kung saan ba direksyon yung daan na ito papuntang new access road dito sa may Pandan Antique. So meron tinuturo si Google Maps na daan. Dito ba yon? Dito nga. Na one way ba to? Diretso. Ayun. Continue straight. Ayon kay Google Maps, meron tayong 5 minutes na lang. Malapit na pala mga padi. So, explore na natin to. Barangay Talisay. Welcome to Barangay Talisay. Yan. Medyo mainit lang mga padi. Tinanggal ko ng gloves ko. Kasi doon lang tayo sa unahan. Hirap kasi may gloves mga padi kapag patigil-tigil kayong patigil-tigil yung ano, pahinto-hinto tayo. Mahirap kasi yung gloves mga padi kapag pahinto-hinto tayo at ma-access tayo ng cellphone natin. Yung gloves ko kasi nasira na yung fingerprint. Yung finger, ano dito, touch, tawag yan. Nasira kasi kaya di ko yung matouch yung cellphone kapag hawak ko yung gloves. So tinatanggal ko siya. Ang pudpud na yung pinaka fingerprint. So diretso lang tayo mga padi. Meron tayong bundok na papasukin dito. Ayun o, taas ng bundok ko. Green na green pa.
May mga gasolinahan pala dito. Ayun. Lapit na tayo. Kung tutuusin pala, malapit lang pala yung daan, no? Dito sa may town proper. Ito, rough road na nga. Ito na yung umpisa ng rough road. Tingnan natin kung kaya ng motor natin to. <laughs> Mabigat padala natin. Diretso pa daw. Saan ba dito? Diretso lang. Gagi, matarik pa pala to. Ito yung status mga padi. Ito. Rough road. Pero flat siya mga padi. Hindi siya mabato. Parang ano, flat lang siya. Wow, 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 wow. Ito na. Parang dinaanan ng mga tubig to eh. Yung mga butas na to. Wow, ganda na yung view dito oh. Tabi pala to ng bundok. Wow, wow, wow. Sana wag mabutas yung gulong natin dito. <laughs> Tatalim na mga bato eh. Bigat pa ng dala ko. Wala bang mga locals dito? Uy, ang ibon no. Uwak oh. Uwak ba yun? Uwak nga, laki oh. Ayun oh. Laking uwak ah. Dito tayo. Grabe yung ano dito, wild animals. Ang dami. Wow. Wow, wow, wee. Kaso delikado to mga padi sa landslide oh. Mabato yo. Ayun oh. Delikado to. Kailangan lagyan niya ng scope. Ano, slope? Tawag yan, slope. Prone sa landslide to. Mabuti at maaraw yung punta natin dito. <laughs> Delikado to mga padi oh. Dito solid na bato. Parang ano na siya, mapurok. Tawag dito. Parang di matibay oh. No? Yung mga bato dito. Yan, DPWH. Grabe yung daan dito guys. Tabi pala to ng mga bundok. Eh, ito oh. Oh, pababa naman. Ito maputik na to mga padi. Dahan-dahan na tayo dito. Baka madulas. Nadaanan ng mga truck eh. Ito, paakyat to. Paakyat na to. Oops, oops. Ah.
Akyat B-Max! <laughs> Ay, grabe ang daan dito. Di siya plain. Pag ano, no? Eh, delikado to mga padi. Prone pala to sa landslide. Dami palang mga bundok dito na ayusin. Ayun, no? Na landslide na nga, oh. Akyat pa! Grabe akyatan to. Straight na straight. Oh, saan daan dito? Dito ba? Ito na. Ito yung, siguro yung pinaka dulo. Tignan natin. Silipin na natin. Woo! Ito na. Ito na yung pinaka end point. Yan na. Wala na. Ito na yung pinaka end point. So ayan mga padi, narating na natin ang tinatawag nilang Pandan to Ibajay Road, no? Ito yung bagong access road dito sa may Pandan at tatagos ito sa may bayan ng San Jose dito sa may Ibajay, no? At malaking tulong ito para sa mga local dito at pag-transfer ng kanilang mga produkto papunta ng Ibajay, no? At yung mga doon naman sa may dulo, which is yung barangay Perfecta, ay di na mismong iikot pa ng Ibajay papunta dito sa may town proper ng Pandan, at dito na sila mismo dadaan papunta ng Pandan, no? Dito sila iikot dun sa may Ibajay, no? Masyadong malayo na yon. So malaking tulong tong daan na to para ma-reduce yung travel time papunta dito sa may bayan ng Pandan, no? At malapit lang ito mga padi, konti na lang at matatapos na tong daan na to. So grabe, grabe yung project na ginawa nila dito. At malaking tulong ito kung pupunta ka ng Ibajay Simula sa may Pandan, eh makakat na ang travel time papunta ng Ibajay, no? Hindi ka na iikot dun sa may boundary ng Aklan, no? At dito na yung tagos mo kung pupunta ka ng Ibajay. Grabe, ganda ng project nila dito. Solid na solid, grabe. Ganda rin ng view at napapaligiran tayo ng mga malalaking at natataasang mga kabundukan dito sa may Pandan. So bale, tignan ko sa mapa natin, dito tayo sa may Talisay, dito sa may Pandan. Kung nakita ko lang sa mapa natin, no, curious na ako. Kasi yung Perfecta, ito sa katatayo natin, ay yung barangay pala nito is kabilang side dito. Sa kabilang side niya. Saan ba banda? Wait lang. Ito, Barangay Perfecta sa Pandan. Ito may community ito eh. May nang signal eh. Tapos, medyo malapit lang siya dito sa ating pwesto. Yan. Pero yung Barangay Perfecta, sakop yan ng Pandan. Tapos yung Aracay, part din yan ng Pandan. Tapos Santa Ana, part din yan ng Pandan. So marami palang mga barangay na konektado ito, daan na to, no? So malaking tulong pala ito, ang daan na to sa mga komersyo or kalakalan dito sa may Pandan. Kasi iikot ka pa dito sa may ano eh, sa San Jose eh. Punta ka pa ng San Jose, Ibajay, at iikot ka pa ng Maluco, no? At Maluco, Ibajay, Poblacion Hall, Agbago, iikot ka pa dun eh. Tapos Caticlan, Nabas, iikot ka pa dun kung pupunta ka ng Pandan. Kung galing ka ng Santa Ana, Perfecta ka at mga barangay dito sa may Pandan. So maraming barangay pala dito. Mga nasa 5 barangay siguro or 3 or 5 ka pa makita sa mapa kasi walang signal dito. So marami lang barangay dito na kokonekta dito sa may daan na to. At malaking tulong ito para sa kanila kasi malayo eh. Ilang kilometers pa yung iikutin nila papunta sa may bayan ng Pandan eh. Kung may mga transaction sila dito or may mga gagawin sa may Pandan, iikot pa sila, no? So malaking tulong ito para sa mga lokal dito sa may Barangay Perfecta at Santa Ana at ibang barangay dito sa may Pandan, no? Marami pa mga ano dito, mga barangay. Ayan, Santa Ana, Aracay ito, Badiangan Elementary School. Ayan, part pa to siguro ng Pandan, no? So grabe palang daan nito. Malaking purpose pala to at malaking tulong sa ating mga lokal dito sa may Pandan. So grabe pala yung project na to.
Grabe yung pababa dito mga padi. Pero okay naman yung daan. Flat naman siya. Ewan ko lang kapag tagulan dito. Malamang maputik to. Yan oh. Grabe yung pababa. Walang masisilungan dito, ano. Grabe yung view dito. Wow. So ayun mga padi, at nakababa na rin tayo. Hindi ko na na-video yung pagbaba natin. At dito tayo sa may parte din ng New Access Road, no? Dito sa may Malilim. Nakahanap tayo ng Malilim dito. Para dito na tayo mag-outro, no? So yung project plan na pinuntahan natin is parte yun ng Pandan, no? At malaking tulong ito sa mga community at mga local ng at residente din ng Pandan, no? Kung gagawin sila sa may poblasyon or sa bayan ng Pandan, hindi na sila iikot, no, kapag tapos na ang kalsada na yan. Hindi na sila iikot dun sa may bahay. To, which is dito na sila dadaan, no, pababa na sila. So malaking tulong itong daan na to. Mula sa may Barangay Perfecta, eh, pababa na sila dito sa may Barangay Talisay, dito sa may Pandan, no? At malaking tulong ang daanan na to. At kung nakita nyo kanina mga padi, maraming mga agila dito, or dapay tawag sa amin, no? Kasi protected lang area na to. Simula nung una, wala pa nakakapasok dito mga ibang tao or mga local na may mga bahay doon sa taas. Wala pa masyado, no? Kaya maraming mga hayop dito na madadaanan mo sa kapag aakyat ka dito sa may daan na to, no? Kanina may nakita tayong mga uwak, no, at agila na grabe ang lalaki. Kaya nag-aalangan akong mapalipad ng drone na pinakamataas kasi grabe mga agila dito, nadami nila. Kanina nakita sa may video natin eh, 4 or 5 sila nagpaikot-ikot sa taas. So grabe yung experience natin. Yo, iningatan na natin yung drone natin, baka madagit nila o tawag dito, tadagitin nila, no. So medyo mababa lang yung drone shot natin, no? At least napakita ko sa inyo yung daan dito. So yan mga padi, at pauwi na ako at didiretso na ako sa may bahay ng aking kaibigan at tayo mag-overnight. At pupunta tayo sa ating next destination ulit, no, dito sa may Pandan, which is pupunta tayo ng Libertad, no, at pakacamping tayo, no. So ito na muna tatapusin at ito na muna yung video natin mga padi. Sana nagustuhan itong solo riding natin dito sa may Pandan to Ibajay Road. So may idea na kayo kung pupunta kayo dito, eh okay naman yung daan. Ingat lang kayo kasi may mga downhill na rough road, no. So medyo mahirap. So yun, ingat na kayo kung pupunta kayo dito, ingat na kayo at magandang daan na to, no? At malaking improvement dito sa may Pandan kapag natapos ng daan na yan. So yan mga padi, dito tatapusin yung ating video. Maraming maraming salamat. Kita-kits ulit sa ating next video at next adventure. Peace out. Pew!
Kaya. Diren, diren.